Yes po, muli po isang magandang magandang araw, mga kabarangay. So, issue po ito sa BARMM. Ayan nga po at nagpetisyon po itong ilang taga-BARMM sa pangunguna po nitong si MILF Commander Bravo na hinihiling po sa Comelec na ituloy yung BARMM election. Yes po, kung atin pong matatandaan ay nagbaba po ng TRO itong Korte Suprema para po dito sa BAA or BAA number 77 na pumapalit po dito sa BAA number 58. Mga kabarangay, ilang araw nga pa lang po ang nakalilipas ay nabalitaan nga po natin na ipinatigil po ng Comelec ang lahat po ng paghahanda, ha? Paghahanda para po dito sa BARMM election. Kaya ayan nga po, nagkaroon ng kaunting dito po sa ating mga kababayang mga Muslim. At alam naman po natin na ito po ay gustong-gustong matuloy na ng Pangulo ang BARMM election for the first time po, dahil ito po daw sana o dapat ang kauna-unahang halalan po ng BARMM. At matatandaan din po doon po sa mga unang pangungusap po ng Pangulo na pinapa-priority po niya sa Comelec itong BARMM election. At yun nga po, halos sa sinasabi niya na dapat na ma-postpone itong BSKE eh para mabigyan nga po ng prioridad itong BARMM election. Pero mga kabarangay, hayan po at nagka-problema dahil nga po sa TRO. Mga kabarangay, sa lahat po na hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos at paki-share naman po yung magustuhan.
At ayon po sa Comelec or kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, ay paano o ano po ba ang susundin niyang batas? Yes nga po, ayan at na-TRO nga itong BAA 77. At pinalitan nga itong BAA 58. At ano daw po ang susundin po nilang batas, mga kabarangay? Kung ang susundin po na batas itong BAA 58, ay hindi po magtutugma itong mga piniimprenta po nilang mga balota, mga kabarangay. Bukas po, araw ng Lunes, September 22, ay magbubukas na po yung Korte Suprema At sana po ay mabilisan na nilang mapag-usapan din ito. Ano po, kaugnay din o kasama na ang BSKE. Sana po sa natitira at nalalabi pa pong panahon ay maresolba na po ito. Ang BARRM election po ay nakatakda sana na magaganap itong darating po na October 13. Napakakaunti na lamang po ng araw, mga kabarangay, at October 13 na po. At siya ay nagka-aberya pa dahil nga po sa TRO na ito. Yan lamang po muna, mga kabarangay. At sana dalangin po natin na kahit konting panahon na lamang ay agad na maresolba po ito ng Korte Suprema.